So, good morning guys, no? May naspatan tayo dito guys. So, ano, simple tutorial lang to guys, sa Kung paano gamitin yung meter slot. So, dito tayo maglalaro guys sa pension. Pula siya guys, tapos mababa yung percent. Ibig sabihin na, is madami yung natatalo. I mean, natatalo yung ano, oh. Marami yung natatalo na pera ng casino. So, kita nyo naman dito per sa sa 10 minutes nasa 51% ng ano nila oh, profit yung nabawas. Parang ganun guys. Kaya tataya tayo din diyan, guys, kasi marami yung nananalo. So, papakita ko sa inyo. Tapos recommend ko sa inyo, guys, ah, pag gagawin yung tricks na to, guys, at least 200 yung balance nyo guys kasi mas mataas yung chance na manalo kaysa sa maliit lang bet natin na kadto guys 5-5 tapos quick spin natin 50 yeah, Wait, wait, wait. Tunggu natin ito guys. Auto natin ito. Again, 200 lang yung balance natin, ha. Eh. Tingnan natin kung papaw ba. Okay, sige pa. Painitin muna natin, guys. Tapos tataas tayo ng bet. guys ay guys. yun guys ay nitin muna natin yun guys lakin mo na hindi lang ulit so, bibigay pa yan guys Tiwala lang kayo sa meter natin. Diba? Tang ina, 5 peso bet guys. Oh. Ta Taasan nyo na bet nyo pag ganyan guys. Ngayon yun ng Jess. Swerte na yun pag ganyan guys. Meter base tayo ah. Yeah, pero yung papaldo to. Pag to, pumaldo. Pwede na. Yun, 67. Again, 200 yung balance natin, ha. Hindi pa natin nakuha yung bonus. Makuha lang natin yung bonus, okay na. Sige lang. Kuha lang natin yung bonus. Out na tayo. Bibigyan mo yung bonus sa atin. Bibigyan niya rin tong bonus guys. Yun. Yan nyo guys. Sa sunod-sunod na mimi guys. Hindi siya nangihila. Hindi nagde-dead spin guys Puro Puro panalo Nagbibigay Doon sa 400 na tayo guys ha ah. Tingnan nyo Gago guys Swerte talaga pag gamitin yung meter slot Tasan nyo na bet nyo guys ga Huwag na kayo matakot Tasan nyo palalo bet nyo pag ganito As long na green pa siya Okay pa yun Nagbibigay pa to 20 na tayo ah nasa 400 na yung 200 natin kanina hindi pag, pag ito, binigay yung bonus sa 20 bet gago laking paldo to tutain nyo yun pa sige pa Waiting sa bonus, sabi ina. Ah papal daw talaga to sige na bigay mo na yung bonus yun gago Nasa 500 na guys yun tang ina big win ulit Tangina ina nasa 600 na yung 200 Pag nag 1K ito, pwede lang Tulog so, na natin to. Time check ha. 9.30. 9.30 pa lang guys. Umaga pa. Yun, tang ina gago. Puta, ginapal na gago. 400 gago. Putang ina. Tang ina gago. Sorry, ito talaga sumunod sa meter guys. So, guys, no? Ganun lang gamitin yung meter, guys. Again, pag, pag gamitin nyo, guys, deposit nyo na sa ano, oh. Nasa 200 dapat, guys. Kasi mas malaking chance mo manalo. Tapos, dito ka maglaro sa link ko, guys. Kasi sure to. Sa Super PH. Iba talaga dito, guys. Nasa baba yung link, ah. Sa comment section. Tignan natin pag magbibigay pa ito guys ha Binigay niya na yung super O yung mega win eh. Pero yung bonus di pa niya binigay Gago guys Sige lang tignan natin Yun Bigay niya na yung bonus namin guys Di pa niya binibigay yung bonus Putong ina na 240 yun pa, gagago, 300. Gagong sarap. Meter. Iba talaga pag meter. Pag gusto nyo ng ano, meter slot, PM nyo lang ako, guys. bigyan ko sa inyo yung meter slot, guys. turuan ko sa inyo paano gamitin. Hindi pa natin nakukuha yung bonus, ah. Pero yung 200 natin kanina 1.5 na Gagong laki Only big win tayo Sige try natin taasan ng bet guys uh, Siguro 50 guys 50 10 spin lang Sige 1 2 Sige 2 Putang, ina, 4K, gago 4K, gago Puta, guys Puta, put Okay na to, guys, okay na to Ina, gago, pwede na to Pwede na <laughs> So, yun, guys, na yung 5,200 So, ganun lang siya gamitin, guys So, sana, ano Naintindihan nyo, guys So, yun, out na tayo, guys, ha Pag pag again yung sinabi ko sa inyo pag susunod kayo sa meter base nasa 200 yung balance nyo tapos tingnan nyo yung pag pula sya pati yung sa side nya saka kayo lalaro so pwede sya mag iba iba guys bigla ng kulay ya ah? kaya be mindful talaga di, siya sya 100% win rate pero malaki talaga yung chance so kita nyo naman 200 ko lang oh. so yun guys no thank you